Yo guys, meron tayong nakitang isang pugad dito ng isang Alimokon na tsambahan natin. Matagal-tagal din tayong naghanap guys, halos mga 2 oras siguro, 3 oras ba yan? Siguro mga half, malapit na magtatlong oras bago natin nakita ang pugad. Actually guys, nandito pa yung magulang, hindi pa umaalis. So, titingnan natin kung mahahagilap pa ng kamera. So, tara, tingnan nyo guys. Andyan siya guys. Yan, yan, yan. Lalapitan natin yan dyan guys, yan. Yung maitim na yan. Papaliparin natin guys. Gagalawin lang natin itong mga ganito. O kaya yung mga ganito. Para lumipad yung magulang. Ayan yung pugad guys. Mag-iingay muna tayo. Ayan guys, lumipad na. So, chance na nating tingnan sa taas kung ano na ba yung sitwasyon o kung pisa na ba or inakay, pisa na ba or itlog pa. So, tara, humanap muna tayo ng stick para gamitin natin pangdikit ng para gamitin natin mapaglagyan natin ng camera para mapunta natin yung nandun sa taas. So tara, humanap muna tayo ng stick. Para ngayon, magandang stick yan. Ayan guys, nakabit na natin yung camera. So titingnan natin dun yung sa taas kung pisa na ba.
So yun guys, bali kung nakikita nyo yung pugad eh, meron ng dalawang inakay. So sa nakikita natin, fresh na fresh pa talaga yung inakay guys. Siguro nasa around 3 days or 2 days ba siguro yung mga inakay na yun. So hindi pa yung pwedeng i-hand feed kasi sobrang liit pa, mamamatay lang. Kailangan pa talaga yun ng crop milk ng nanay para mas maging healthy yung inakay. So bali, bibigyan lang natin yun ng siguro 5 days yung ibibigay natin para pagbalik natin eh pwedeng pwede na siyang i-handfeed. So ayun lang muna guys. Salamat sa pagsubaybay. Thank you.